Isang mapagpalang gabi na naman sa inyong lahat mga kasyokoy. Ito, balik adventure na naman tayo. Ito ang una nagpakita, alatan. Ang ganda agad ng tama niya, gitik. Nasintro yung pinakang ulo niya. Sana labas ang isda dyan sa parteng unahan at kupapa. Yun, kupapa. Ayos, nakakupapa na tayo mga kasyokoy. Big na ito. Pasado na. Yun, mabait. Ay, kwartang linaw na kaagad ito. Unti na lang mga kasyokoy, bawi na tayo sa puhunan nito. At sana may kupapa pa dyan sa parteng unahan. Sana labas. At balatan, ito, isda. Yun, sa pool. Uy, nakatanggal pa. Punit, yun, sa pool. Ang tawag dito mga kasyokoy ay dalagang bukid. Ito, talagbago. Walang kasama. Nasaan daw ang kasama nito? Nakawala. Dalawa sana yun mga kasyokoy, nakatakas yung isa. Asa na tuloy-tuloy na mga gandang klaseng isda. Ops, hanap ulit tayo. Dandahan lang. Yun, narito. Nakahiga siya, kanuping. Yun, sa pool. Ayun, at nakuha natin. Balatan ko pa pa. Para mas maganda ang kita. Ops, dito, sa pamutasan. Ops, yun, liglig. Lapu-lapu din ito. Liglig or kauser kung tawagin. Yun, sa pool, gitik. Asintro yung pinakang ulo niya. Masarap itong sinasabawan mga kasyokoy. Ops, dito. Uy, dalagang bukid. Lagata ka. Yun, sa pool. Ayos, kwartang linaw na ito. Maganda itong bahurang napuntahan namin mga kasyokoy. Pamutasan. At ito dalagang bukid pa. Lagata ka dyan. Yun, gitik. Hindi nakagalaw. Ayos. Lumabas na dito ang isda. Sumampa na dito sa bahura. Ang kagandahan at mga gandang klaseng isda.
At dito pa, oops, talagbago uli. Oops, isang dalagang bukid, ayun, tinamaan. Oops, meron pa. Ay, sumuot pa yung talagbago. Ah, saan na kaya yun? Sayang. Sumuot mga kasyukoy. Aron, labas ang ulo. Yun. Ay, nakatanggal pa yata. Ay, siya nga, nakatanggal. Sayang mga kasyukoy. Hindi natin nakuha. Hanap na lang tayo ibang papanain. At dito pa. Oops, talagbago uli. Lagata ka. Yun, sa pool. Medyo napataas ang tama. Muntik pang daplisan. Walang labas na balatan. Ito, dalagang bukid. Ang karamihan ay dalagang bukid. Ayun, tinamaan. Pero ayos yan, kwartalinaw pa rin yan. one thirty ang kilo niyan. Pag ganyan kaliliit. Hindi naman kaliitan yan, katamtaman lang. At yung pinakang malaki niyan, one eighty. At ito, oops, talagbago uli, dalawa. Oops, na ito pa. Unahin ko muna ito. Yun, sa pool, gitik. Oops, nagitik na yung isa naman. Ikutan ko sa kabila. Uy, nasaan na kaya yun? Uy, narito. Oops, may nakikita pa ako sa parting unahan. Liglig or kauser. Unahin ko muna itong kauser. Yun, sa pool. Uy, nakatanggal pa. At dito, sa kabila. Dito lang pumunta yun. Naron, yung tagbago. Yun, sa pool. Oops. Kasa. At yung liglig naman. Yun, sa pool. Ayun, at nakuha natin. Uy, nakatanggal pa. Ulit. Yun, sa pool. Ayun, nakuha na natin. At paparahin ko pa yung isa. Yung nagitik. Yun. Ayos, nakuha natin yung tatlo mga kasyukoy. Thank you Lord sa biyaya. Mas maganda kung may balatan. Tapos kupapa. Oops, to. Yun, ayos. Ito na, sinasabi. May balatan na tayo nakuha daw. one hundred. Hmm, ayos. one hundred pesos. Pandagdag pambigas pa ito mga kasyukoy. Baka may labas pa dyan na balatan sa parteng unahan. Dadandaanin ko lang ng langoy. At para yung mga nakatago makita, oops, na ito. Nasa ibabaw ng bato. Halos paras lang ang laki. Another one hundred. Pambigas again.
At ito pa. Whoops! Dalagang bukid uli. Yun, sa pool. Uy! Wasak! Uy, matakatanggal. Wasak yung katawan, pang-ulam na lang ito. At hanap na naman tayo. Na-reject na yun mga kasyukoy, iulam ko na lang yun. Ito, dalagang bukid uli. Pag nasa sentro dito sa parting tiyan, nawasak. Dapat doon lang sa kalamnan. Yun, sa pool, gitik. Dapat ganyan lang mga tama. Pag napababa, napupunit, nawawasak yung laman niya. At dito tayo sa mga butas-butas. Ang ganda ng bato mga kasyukoy. May napapansin ako isda dito kanina. Uy, balatan! Ayos, balatan yung natagpuan ko. Isda yung nakita ko dito, balatan yung natagpuan ko. Ay, salamat. Thank you, Lord. Malaki na ito, big na ito. two hundred. Halos lumabas na ang balatan dito sa bahura. May panahon talagang labas. Ay, maliit. Maliit mga kasyukoy, kulambutan. Daw, sungkitin ko daw. Ay, malaki na! Nakatago lang pala yung kalahati. Pwede na ito. Lampas na ito isang kilo mga kasyukoy. Kala ko maliit. Iikutan ko sa may kabila. Rematika. Naluko mo ako ha. Kala ko maliit. Labas lang yung parting buntot niya. Yan, pwede na yan. Lagatak ka dyan. Yun, sa pool. Ayos, tinamaan. Sana may kulambutan pa dyan. Panahon na ng tigkulambutan ngayon mga kasyukoy. Halos ang karamihan ay malaki na. Mga isang kilo na pataas. May dalawang kilo na. Sa October niyan mga kasyukoy, mga tatlong kilo na yan or apat na kilo. At ito, bayang. Masarap itong bayang na ito. Mataba ito. Yun, sa pool. Ang masarap na luto dito, pinapaksiw. Kargado sa luya. Hindi ito napayat isdang ito. At ito, yun, kanuping. Nasa butas. Sisiguraduhin ko para magitik. Sisipatin ko. Yun, sa pool, sintro. Nasintro yung pinakang utak niya. Sa parting ulo. Gitik na gitik. Nakaharang pa yung mga tinik. Hindi pa makalabas. Yun.
Labas na dyan. Yun. Ayos. Malaki pala yung kanuping na yun. Yun mga kasyokoy, sasampa na rin kami sa bangka. Yun mga kasyokoy, ayos yung unang baltaw natin. Kwartang linaw na ito. Halos tigi isang puno man kami sa silo.
Isang kulambutan naman,
Yun mga kasyokoy, hanap tayo ibang bahura dyan. Maisang dive pa tayo para magaraganda ang kita.
doon ako sa parting kaliwa.
Para marami-rami yung pambigas ang mabili. Yun mga kasyokoy, hanggang dito na lang muna ang ating dive.
Yun, dalawa na
At pakaangkla doon, ma-dive na rin tayo. Abang-abang lang.
papakayo. Kasasarap man. Sobrang dalang ng isda. Marami pa kang halamang dagat.